Sa kailaliman ng dagat kung saan malayang sumasayaw ang mga alon, doon nakatira ang masayang lumba-lumba. Halina't sumama sa aking paglangoy ngayon. Ang pangalan niya ay Luddu, masigla at maliwanag. Sa kanyang kumikislap na buntot, ang gabi nagiging banal at magiliw. Tuwing umaga siya'y tumatalon sa ibabaw ng alon. Ngumingiti ang araw, parang kaibigan niyang noo asok. Tawa siya ng tawa, umiikot sa saya. Sige, halika, wika niya. Tara na't magsaya. Kilalanin si Luddu, ang masiglang lumba-lumba. Halina't makilala. May ngiting kumikislap at pusong puno ng saya. Sa mga bahura at karagatang malawak, dadalhin ka niya sa pakikipagsapalaran. Dagat ang gabay. Suot ang dilaw na hoodie at koronang kumikintab. Si Luddu'y lumalangoy parang bituin sa dagat. Hinahabol ang mga bula kasama ang kaibigan. Kasama si Luddu, ang saya'y walang hanggan. Kilalanin si Luddu, ang masiglang lumba-lumba. Halina't makilala. May ngiting kumikislap at pusong puno ng saya. Sa mga bahura at karagatang malawak, dadalhin ka niya sa pakikipagsapalaran. Dagat ang gabay. Mula sa malalim na dagat hanggang sa gininto ang baybayin, hatid ni Luddu'y ngiti sa bawat salamin ng